Mapapalitan ng galak ang kalungkutan. Sandaling panahon na lang at hindi nyo na ako makikita. At pagkatapos ng kaunti pang panahon ay makikita niyo akong muli. Nagtanungan ng ilan sa mga tagasunod niya, ano kaya ang ibig niyang sabihin? Bakit niya sinabing sandaling panahon na lang at hindi na natin siya makikita? At pagkatapos ng kaunti pang panahon ay makikita natin siyang muli? Sinabi pa niya na ang dahilan kung bakit hindi na natin siya makikita ay dahil babalik na siya sa kanyang ama. Ano kaya ang ibig niyang sabihin sa sandaling panahon? Hindi natin alam kung ano ang ibig niyang sabihin. Alam ni Jesus na gusto sana nilang magtanong. Kaya sinabi niya sa kanila, "Nagtatanungan ba kayo tungkol sa sinabi ko na sandaling panahon na lang at hindi niyo na ako makikita? At pagkatapos ng kaunti pang panahon ay makikita niyo akong muli? Sinasabi ko sa inyo ang totoo. Iiyak kayo't magdadalamhati sa mangyayari sa akin. Pero sasaya ang mga taong makamundo. Malulungkot kayo, pero ang kalungkutan ninyo ay mapapalitan ng kagalakan. Katulad ito ng isang babaeng naghihirap dahil malapit ng manganak. Pero pagkasilang ng sanggol, nakakalimutan na niya ang lahat ng hirap dahil sa kagalakan, sapagkat naisilang na niya ang sanggol dito sa mundo. Ganyan din kayo. Nalulungkot kayo ngayon, pero magagalak kayo sa araw na magkita tayong muli. At walang sino mang makakaagaw ng inyong kagalakan. Sa araw na iyon, hindi niyo na kailangang humingi sa akin ng kahit ano. Sinasabi ko sa inyo ang totoo. Anumang hingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay ibibigay niya sa inyo. Hanggang ngayon ay wala pa kayong hinihingi sa Kanya sa aking pangalan. Humingi kayo at makakatanggap kayo, para malubos ang inyong kagalakan. Napagtagumpayan ni Jesus ang kapangyarihan ng mundo. Sinasabi ko sa inyo ang mga ito sa pamamagitan ng mga talinghaga. Pero darating ang panahon na hindi na ako magsasalita sa inyo ng ganito. Sa halip tuwiran ko nang sasabihin sa inyo ang tungkol sa Ama. Sa araw ding iyon, kayo na mismo ang hihingi sa Ama sa pamamagitan ng aking pangalan. Hindi na kailangang ako pa ang humingi sa Ama para sa inyo, sapagkat kayo mismo ay minamahal ng Ama. Dahil minamahal niyo ako at naniniwala kayo na nagmula ako sa Diyos. Galing ako sa Ama at naparito ako sa mundo. Pero ngayon ay aalis na ako at babalik na sa Ama. Sinabi ng mga tagasunod niya, "Ngayon po'y nagsasalita na kayo sa amin ng malinaw at hindi sa pamamagitan ng talinghaga. Ngayon alam na namin na alam niyo ang lahat ng bagay. Dahil kahit hindi namin kayo tinatanong, alam niyo kung ano ang itatanong namin. Kaya naniniwala kami na galing kayo sa Diyos." Sumagot si Jesus sa kanila, "Kung ganoon, sumasampalataya na ba kayo ngayon sa akin?
Pero darating ang oras at dumating na nga, na magkakawatak-watak kayo at magkakanya-kanya, at iiwan niyo akong nag-iisa. Ngunit kahit iwan niyo ako, hindi ako nag-iisa, dahil kasama ko ang Ama. Sinabi ko sa inyo ang mga bagay na ito para magkaroon kayo ng kapayapaan sa akin. Daranas kayo ng paghihirap dito sa mundo, pero magpakatatag kayo dahil nagtagumpay na ako laban sa kapangyarihan ng mundo.